Isa sa pinaplano ng pamunuan ng Sillawit National High School ay ang pagtatatag ng karagdagang strand sa Technical Vocational Livelihood Program sa Senior High School. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Sillawit National High School Principal Renato Barientos, base sa isinagawang survey lumalabas na isa sa mga programang kailangang idagdag sa T V L Track ay ang kursong may kaugnay sa Small Engine Automotive Mechanic. Ayon kay Ginoong Barientos, makatutulong ito sa mga estudyante lalo't nakikita nilang ang Barangay Sillawit ay nagiging sentro na ng mga negosyong may kaugnay sa pagmemekaniko. Aminado naman si Ginoong Barientos na hindi basta-basta ang pagdadaan ng proseso ng pagre-request dahil bukod sa maraming dokumento at requirements, dadaan pa ito sa masusing pag-aaral bago tuluyang maaprubahan. Sinabi naman ni Ginoong Barientos na kung sakaling maaaprubahan, malaking tulong ito sa mga estudyante lalo pat mayroon na silang mga nakausap na partner agencies na tutulong sa mga bata.
Yun nga ma'am yung isang binabalak namin kasi based on the survey, needs ng mga bata dito, lalo na sa Barangay Sillawit, nagiging commercialized na, nagiging center of uh, parang trade na. Siguro magdadagdag kami ng additional uh, strand sa T V L, yung uh, small engine, automo- uh, automotive, no, mechanic. Kinakailangan po ng mag-submit tayo ma'am ng request sa ating division na needs ng uh, community, needs ng school, yung ganung strand. Uh, upon verification ng coordinator sa division, uh, ipo-forward yon sa region for approval, and then magkakaroon sila ng validation sa school kung kinakailangan talaga yung strand na yon. Kasi maraming process din yon. Kailangan ng additional classroom, additional teachers na capable talaga sa pagtuturo sa strand na yon. O, malaking tulong sa mga mag-aaral natin, pati sa community, pati rin sa mga partner natin. May mga partner agency na tayo na pwede nilang mag-immersion para lalo silang matuto.
Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!